Hello mga pare, mga mare. Di ba narinig nyo po yung Isla Pleasant Hill? Parating na, malapit na. Ito po yon. Nandito yung Contra Costa Boulevard. Yan, malapit lang po. Nandun yung exit ng freeway. Tapos ito, yung, ito po yun. From here to there. Ganyan po siya kalaki. Ito po yung main restaurant na two hundred seating capacity. Ito yung one hundred seating capacity na bangketa or banquet. Ito po yung meron tayong stage na two hundred seating capacity. Pwede ho rito yung, um, wedding, concerts, you know, live band, private room. Pwede natin, ito ngayon kasalukuyan ginagawa yung ating ganito kalaking one thousand five hundred gallon na grease trap or grease interceptor papunta sa sewer line. Yan. We do it by the code from the scratch and brand new. Ayan, yung mga heavy equipment. Ito yung tiles natin. Ah, six thousand pieces na tiles sa floor. Ito naman po yung storefront. Halika kayo, mga pare, mga pare, tour ko po kayo dito sa loob. Ito ho yung, ah, gaya ng isla, pagpasok mo sa pinto, ito yung feng shui natin, meron tayong wall dito. Andito yung logo. Okay? Uh, this is a, ah, ah, contemporary looks ng isla. And pagpasok mo, ayan ho yung ating, yan, yung parang bubong ng isla. Meron tayong stone veneer facades dyan. Nandun yung mga mural. Ayan yung tiles ngayon ginagawa. Medyo in-improve na siya. Ah, dark siya ng konti, tsaka hindi siya masyadong slippery. Yan yung two hundred twenty seating capacity. Nandun yung private, ah, privado na banquets, four hundred seating. Nandito tayo sa plumbing underground. Ginawa ho natin yan ng up to code, yung ating plumbing. Tapos ito yung may divider dito, kasya rito ang one hundred twenty seating capacity para sa extra mga binyag, nandyan lahat yan. Tapos yung mga kapis natin, nandyan mga decorative. Ah, balik, dito ho tayo. Of course, pag nandyan ang kitchen, ito yung da, ito so yung expertise natin sa kusina. Myself mismo, expertise ko po sa kusina. Ah, gusto ko po makita ninyo. Ito ho, ang buong building pala, ah, almost twelve thousand square feet. So, four thousand ang kusina, tapos, ah, four thousand, two thousand, and another more than two thousand. Ito yung quarry tile. Sa kitchen, dapat yan ang kanyang, ah, quarry tile dapat, yun yung na-, nasa code. That's the pantry, mga nagluluto nandito. Tapos dishwasher. Ang mga kusinero natin, meron silang mga screen, nakikita kung gaano nakadaming taong dumarating para makapag-ready sila.
Mga pare, mga mare, ito naman ho yung ating prep station. Nandyan yung walk-in freezer. Ah, team, ito yung lutuan para sa banquets and concert. Ito yung main restaurant. Nakahiwalay po yan. Separate na team ang main restaurant at saka banquets. Sasabihin ko po sa inyo bakit gano'n ka-importante ang, naka, bakit may kusinero na rito, meron pang ibang mga nagluluto kami dito sa banquet. Kasi oh, para hindi magkakaroon ng delay. Kung gaano kalaki ang dining na pinapakain natin, sinaserve natin araw-araw, dapat nagmamatch ang, ang cooking capacity ng mga lutuan. At maganda yung sequence. Andyan o, yan o yung expertise natin sa kusina. Ganyan ho siya kalaki, four thousand square feet kitchen. As you can see, tingnan nyo po itong dishwashing area natin. Ito yung dishwashing area. Ito pare, tingnan mo, napakalaki yung, yung pinto. So ayan, medyo maingay po <laughs> mga pare, mga mare, no? May music. So papunta ho dito, sa from kitchen, dishwashing, ito na. Ito na ho yung ating, ah, stage where they can perform yung mga live band natin, mini concerts. Ito yung main, en-, ah, main entrance ng Suite O ay ang ating, tas may lounge dito, may private room doon. At ito ho yung booth chair, bathroom. Ayan, dito, dito yung mga big tables para sa wedding, concerts, dance floor. Mga pare, mga mare, sana ho nagustuhan niyo yung ating tour sa Isla Grande dito sa Pleasant Hill. Sana ho, maging kamukha namin kayong excited dito sa nalalapit na Isla Grande sa Pleasant Hill. Hanggang sa susunod po, bibigyan ko po kayo ng update every now and then hanggang sa magbukas itong ating pinakahintay na Isla Pleasant Hill. Hanggang sa muli mga pare, mga mare, AbeManyamanKeni.